So eto na po siya mga bossing, Toyota Corolla two thousand Love Life four A F E engine. Oh, isa sa paborito kong engines to mga bossing. At ayan, wala na po siyang palya, naayos na natin. At ito nga po ay nung pinaandar natin last time, after natin palitan yung tangke, buhayin yung fuel lines, linisan yung mga daanan ng fuel, syempre, and then ayusin yung wiring, naglo-lose contact siya noon. At nung nagkaroon na siya ng crank, ayaw pa rin niyang umandar. So nag-focus tayo sa fuel, uh, system niya and electrical system niya, pati sa electronics. So naayos na natin yung mga yon. At ang nag, uh, nung napaandar ko po siya, nag-bleed lang ako. Parang nag-bleed lang ako ng fuel. So ang duda ko kasi ay nung pagka-crank ko, napupuno ng gasolina. And ayun, nahihirapan na siyang paandarin. So pagka ganun din, may tendency na leaking ang fuel injector. So nag-bleed muna ako, parang bleeding ang ginawa ko eh. Pinasingaw ko muna, pinalik ko muna yung gasolina dito sa kanyang fuel rail. And binalik ko lang, and then after nun, trinank ko ulit, and then dumiretso na siya ng andar. Pero palyado, nakita niyo naman po sa video. So nagtest ako kung anong nagko-cause ng palya dito sa one and two. And hindi muna natin i-overhaul yan mga bossing, kahit na galing pa yan ng not running ng ilang taon. So ayun, okay naman siya. May, sabi ko nga, trinay pa andarin to noon dahil bago rin yung kanyang oil. Pinaikot ko lang muna ang makina konti, and then ayan, kita nyo naman, smooth na smooth na. Pero mataas pa yung kanyang minor, hindi ko pa po kasi siya natotono, hindi ko pa nasiset yung mga adjustment screws niya. At <clears throat> ayun, so ang nag-cause po ng hindi niya pag-start ay bukod sa electrical, syempre, pati yung mga baradong fuel lines, at yun nga, nag-overfeed dahil leaking po yung kanyang fuel injectors. So yan po yung dahilan siguro kaya hindi nila mapaandar-andar ito. At nung napaandar na natin, da- dahil nga dalawa yung palya, pa ang nagko-cause ng palya, dalawang cylinder, chinek muna natin, tinest natin, pinalitan natin ng spark plug na gamit na. Uh, pwede nyo rin pong gamitin, no, yung, yung spark plugs na gumagana. I mean, para sigurado kayo, uh, yung mga gumaganang spark plug kung saang cylinder. For example, ito ang gumagana nun eh, three and four. Itong one and two ay non-responsive. So, pin-, pwede nyong pagpalitin muna yung dalawang spark plug para makita ninyo kung gagana ba o hindi yung galing dito. So, nung pin-, uh, nung pinagpalit ko po, Gana naman yung galing dito na dalawa. So lumipat dito yung palya. So meaning dito pa rin talaga yung palya. And then chinek ko naman po yung high tension wire. Pwede kayo mag-test ng high tension wire na iba. Basta aabot dun sa kanyang suksukan dito sa distributor cap at saka dun sa may spark plug. So tinest ko, ganun pa rin, palyado pa rin. Uh, ibig sabihin, hindi siya, um, so hindi yun ang nagko-cause ng palya. And may kuryente naman. So tinest ko naman itong mga socket, meron din supply, meron trigger, ang kanyang terminal galing sa E C U, yung signal ng injectors para sa pulse niya, at meron positive uh, supply. So okay din po. At ang ginawa ko, tinest ko naman yung resistance ng mga fuel injectors. So last time, ito yung gumagana at uh, ito yung one and two hindi gumagana. Pero okay lahat ang resistance nila. So nagtest na ako, nagtanggal na ako, baka kako leaking ang kanyang fuel injectors, baka sira ang O-ring. And then ayun nga, pagbukas ko, um, sira nga yung kanyang O-ring. At ayan, nilagyan ko muna ng pansamantala na pampasikip para hindi mag-leak yung kanyang fuel, yung kanyang gasolina at mag-, mawala yung kanyang leaking. And yung leaking na po ay hindi lumalabas. Ayan, naiipon doon sa loob. Kaya eventually talaga pag napuno na yon, yung sa may intake, lalo na doon sa kanyang cylinder, ay hindi na mapapaandar yan. And pagka ganun din po, pagka talagang napuno pati ang cylinder ng gasolina, pati crank, hindi na yan magka-crank. Hindi na makakaikot ang makina, hindi na rin makakaakyat ang mga piston. So ayan mga bossing, ngayon okay na siya. Leaking lang na fuel injector yung naging main problem niya. At bukod sa electrical, blah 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 blah. <laughs> Pero ang mahalaga ay napaandar na natin at walang palya at matining ang makina. At least ma-assure na natin si Boss Aljon Katibog ng M'lang Cotabato na okay yung nakuha niyang unit. Ayan, tahimik na tahimik pa siya. And ililinisin ko na lang po yung kanyang throttle body. And then papalitan natin yung fuel filter, palit na rin tayo ng bagong spark plug. At yung high tension wire, original naman yan, so okay pa rin yan. And ang lumalabas naman na ngayon ay bluish white, so okay pa po yung kanyang spark plugs. At ano pa ba? And then ayusin na natin braking system, <laughs> yung mga ano na, sunod na. Kasi yung mga sunod na gagawin na, kasi running na siya. So under chassis, saka na yan, tignan natin muna yung kanyang performance kung magiging okay. So ang ine-next natin dito ay braking system, yung clutch pala, kasi usually pag na-stuck ang, ang sasakyan ng matagal mga bossing, pag fluid type ang clutch ng sasakyan ninyo, mangangalawang, at ayun oh, eventually magli-leaking na po yan. So more, most probably papalitan din natin ng slave or secondary clutch. Yan mga bossing. And kailangan na natin bumili din ng O-ring nitong fuel injectors ng four A F E engine ni Boss Aljon. So nasa kanya na kung bibili siya ng buong injectors dahil medyo mahirap maghanap ng O-rings niya. <laughs> Pero ayan mga bossing, at least okay na okay na po siya.